Agad na nalimutan ni Wayne ang sinabi sa kanya ni Tyson. Hiniling ni Tyson kay Wayne na huwag kakalimutan na isa siyang mahirap na tao sa paningin ni Celia. Paano nakalimutan ni Wayne ang ganoong bagay? Mabilis na tiningnan ni Tyson si Celia sa mga mata at sinabing, "Ang singsing na ito ay peke at hindi ito kasing mahal ng original. Binili ko lang ito para pasayahin ka." Napangiting muli si Celia. Tinakot mo ko. Akala ko ay gumastos ka ng malaking pera para sa singsing. Wala tayong malaking pera sa ngayon. At ang gumastos ng malaking halaga ay walang kabuluhan. Nanlaki ang mga mata ni Wayne sa takot. Muntik na niyang sabihin ang hindi dapat sabihin. Muntik na niyang ilantad ang tunay na kulay ni Tyson. Nang sandaling iyon, naramdaman niya ang nagbabantang tingin ni Tyson. Kaya agad siyang nagpaliwanag. Nagkamali ako. Si Mister Hudson ay matagal nang napaalis sa pamilya Hudson. At ang perang kinikita niya ay halos hindi sapat upang mapanatili siyang nakalutang. Paano siya makakabili ng diamond ring kung wala siyang ganoong kalaking pera? Lumiwanag ang ekspresyon ni Tyson. Naisip ni Wayne na mas mabuting makaalis na siya doon sa lalong madaling panahon. Baka sisihin siya ni Tyson sa hinaharap. Matapos magpaalam, binigyan niya ng malungkot na tingin si Tyson bago umalis, na para bang isa siyang inabandon ng bitter na babae. Nakakatuwa talaga si Mister Evans. Hindi napigilan ni Celia ang mapangiti. Natahimik ang mukha ni Tyson. Tiningnan niya si Celia sa mga mata at sumagot. Tama ka. Talagang nakakatuwa siya. Hindi na napigilan ni Celia ang pagtawa. Tara, samahan na natin si Mister Evans sa pinto. Nilibre niya tayo sa tanghalian. At ngayon ay inihatid pa niya tayo dito sa bahay. Malaking tulong siya sa atin. Walang pag-aalinlangang niyakap niya ang braso ni Tyson. Tara, at samahan natin siya sa paglabas. Walang balak si Tyson na tanggihan si Celia. Oo naman. Sa pag-iling ng kanyang ulo, ipinahayag ni Wayne na hindi siya masaya sa sitwasyon. Ang tanging nasa isip niya ngayon ay ang makaalis dito sa lalong madaling panahon. Tinahak niya ang daan patungo sa gate. Nakatawag pansin sa kanya ang ilang pagkain sa mesa habang naglalakad siya papunta sa dining area. Ito ay malinaw na pinagsikapan ng chef.
Ngunit ang resulta ay hindi perpekto. Walang makapagsasabi kung anong klaseng pagkain ang mga ito dahil maitim ito. Paniniwalaan niyang uling ito kung hindi ilalagay sa mesa. Ano ito? Medyo nabigla si Wayne. Tiningnan ni Celia ang mga pinggan at sinabing, "Iyan siguro ang tanghaliang ginawa ni Tyson. Inihanda niya yan para sa akin. Ngunit kumain kami sa labas." Kahit ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ganoon kaitim na pagkain. Ngumiti pa rin siya at sinabi, "Kakainin ko iyan para sa hapunan ngayong gabi. Hindi ko kayang itapon ang pagkain na pinaghirapan niyang gawin." Muling tumawa si Tyson. Ang init ng kanyang puso. Pilit na kinurot ni Wayne ang sarili habang nakangisi. Hindi niya alam kung nananaginip siya o nakakita siya ng milagro. Si Tyson ay hindi kailanman nagpakita ng ngiti sa kanyang harapan. Kahit na ang aso ay hindi maaatim na kainin ang pagkaing iyon. Tila nang iinis na nagsalita si Wayne habang nakatingin sa lamesa. Paano nagawang magluto ng isang tulad ni Mister Hudson? Sabi niya habang nakatingin kay Tyson. Umalis ka na dito ngayon din. Sabi ni Tyson nang hindi na siya nakatiis. With a confident expression on his face, sumagot si Wayne. Okay. Napaatras siya pagkatapos niyang sabihin iyon. Hindi naman kasali si Celia sa asaran ng dalawa, pero naaaliw siya sa dialogue ng mga ito. Napabuntong hininga siya ng malalim. Napaka-adorable ni Mister Evans. Muling nagdilim ang ekspresyon ni Tyson at nagseselos ang kanyang kalooban. Is he actually adorable? Ipinulupot ni Celia ang kanyang mga braso sa leeg ni Tyson nang mapansin niya ang damdamin nito. Siyempre ang asawa ko ang pinaka-adorable. Dagdag niya nang may nakakaakit na ngiti. Hindi napigilan ni Tyson ang mapangiti. Ang ngiti nito ay tila kakaiba at nakakaakit. Medyo nagulat si Celia. Ang ngiti nito ay nagpabalik sa alaala ng one night stand. Nang sandaling iyon, nakaramdam siya ng labis. Talaga bang gugugulin niya ang kanyang buhay sa anino ng lalaking iyon? Oh no, bakit ito na naman ang nasa isip niya? Nang makita ni Tyson na medyo tulala si Celia, naisip niyang asarin itong muli.
Ipinulupot niya ang kanyang mga braso sa balingkinitan nitong bewang at hinila niya ito sa kanyang mga bisig. Anong iniisip mo ngayon, Cel? Nakangisi niyang tanong. Sinubukan ni Celia na huwag isipin ang tungkol sa one night stand. Ang isip niya ay tumatakbo habang nag-iisip ng dahilan para kay Tyson. Ako. Sa kalaunan ay nakaisip siya ng magandang dahilan. Ngunit nang sasabihin na sana niya ito, sinalubong siya ng mapang-akit na tingin ni Tyson. Iniisip ko lang kung gaano ka kaakit-akit kapag ngumingiti ka. Bumalatay sa mga mata ni Tyson ang kawalan ng paniniwala. Hindi mo ba alam na nasira ang mukha ko dahil sa isang car accident? Tumango si Celia. Alam ko, ngunit sa tingin ko ay hindi ito mahalaga. Wala akong pakialam. Para sa akin, ang hitsura ay isang mababaw na bagay lamang. Ang mahalaga sa akin ay kung ano ang nararamdaman ko para sa'yo. Nang sandaling matapos niya ang kanyang mga salita, isang tinig sa kanyang puso ang nag-udyok sa kanya na tanggalin ang maskara ni Tyson. Sa pag-uusisa at pag-asa, nagsimula siyang ilapit dito ang kanyang kamay. Sa totoo lang, matagal ko na itong gustong sabihin sa'yo. Hindi mo kailangang magsuot ng maskara sa harapan ko. Hindi ako natatakot at wala akong pakialam. Kahit ano pa ang hitsura mo. Ngunit bago pa matapos ni Celia ang pagsasalita, marahang hinawakan ni Tyson ang kamay nito at pinigilan niya itong hawakan ang kanyang maskara, kahit na naantig ang puso niya sa mga sinabi nito. Sumumpa siya ng paghihiganti sa kanyang puso. Hindi niya makakalimutan kung paano namatay ang kanyang ina. Alam na niyang ang kapatid niyang si Mac ang may kagagawan ng aksidente ng sasakyan. Nangolekta siya ng mga piraso ng ebidensya sa mga nakaraang taon. Kaya wala siyang choice kundi itago ang kanyang sikreto hanggang sa tuluyan niyang mapaghigantihan ang pamilya Hudson. Tahimik siyang humingi ng tawad sa kanyang puso at ipinangako niya sa kanyang sarili na aaminin niya ang lahat kay Celia pagdating ng tamang panahon. Kung magagalit ito, susuyuin niya ito ng walang humpay hanggang sa mawala ang galit nito. Habang nararamdaman ni Celia ang mainit nitong kamay na pumupulupot sa kanya, alam niyang ito ang direktang pagtanggi ni Tyson na ipakita ang mukha nito sa kanya. Alam niyang may dahilan kung bakit nag-aatubili itong tanggalin ang maskara ngayon. Gayunpaman, hindi siya nagpumilit at sa halip ay ibinuka niya ang kanyang mga braso para balutin ito ng mahigpit na yakap. Ayos lang. Alam kong ikaw mismo ang magtatanggal ng maskara mo balang araw. Hihintayin kita kahit gaano pa katagal.
Kailanman ay hindi pa naramdaman ni Tyson na ganito kabilis ang tibok ng puso niya. Bigla siyang nabalot ng damdamin. At ang kanyang mga mata ay kumikinang sa pagmamahal. Hinawakan niya ng mahigpit si Celia. Okay, malumanay niyang sabi na may mataimtim na tingin sa mukha. Idinikit ni Celia ang kanyang katawan kay Tyson. Ang kanyang pulso ay nagsimulang bumilis. Ramdam na ramdam nilang dalawa ang pagmamahal nila sa isa't isa. Habang nagtititigan sila ng magiliw, ang kanilang mga hininga ay nagsalubong. Handa silang gawin ang susunod na hakbang ng natural. Yumuko si Tyson at hinalikan ang noo ni Celia bago dahan-dahang bumaba. Napabuntong hininga si Celia at sasagot na sana nang biglang naputol ang mood nang tumunog ang telepono. Namumula ang kanyang pisngi. Kumawala siya sa mga bisig ni Tyson. Kinuha niya ang telepono mula sa kanyang bulsa at sinagot ang tawag. Ang tumatawag ay si Lita Dason. Si Lita ay nagtatrabaho bilang isang celebrity assistant sa isang entertainment company. Kaya madalas itong abala. Ngunit tumatambay siya kay Celia sa tuwing may oras siya. Cel, bakit wala ka sa trabaho mo ngayon? At sabi ng amo mo, hindi na niya kayang patakbuhin ang kumpanya. Anong nangyari? Lita, nag-asawa na ako at nag-resign sa trabaho ko. Paliwanag ni Celia sa kaibigan. Napuno ng gulat ang boses ni Lita. Oh my God, paano nangyari yun? Lumabas ka at mag-usap tayo. Hihintayin kita sa coffee shop. Ibinaba ni Celia ang telepono at tumingin kay Tyson na may bahid ng paghingi ng tawad. Gusto akong makita ng best friend ko. Kailangan kong lumabas at makipagkita sa kanya. Kinalma ni Tyson ang kanyang nararamdaman at dinampot ang susi ng sasakyan sa mesa. Ihahatid kita doon. Hindi na kailangan. Hindi maganda ang pakiramdam mo. Kaya dapat na nasa bahay ka lang at magpahinga. Hindi nagsalita si Tyson. Sa halip ay hinawakan niya ang kamay ni Celia at hinila palabas ng bahay. Pagkatapos ay binuhat niya ito sa passenger seat. Maaaring hindi maganda ang pakiramdam ko. Ngunit hindi naman sobrang sama ang nararamdaman ko na hindi na ako makakabangon sa kama. Simula ngayon, ako na ang magdadrive sa'yo kung saan mo gustong pumunta.
Seeing eyes of mine,
Thank you guys for listening and watching!
what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.